Alam niyo ba na pag pumunta kayo sa Barangay Cutmo dito lang San Fernando, Camarines Sur, meron pang isang barangay dito na kung saan may makikita kayo magandang spot. Ito yung Barangay Pinamasagan. So, ito yung basketball court nila dyan. Tapos pag diretso niya yan, pagkaliwa, papunta na yan sa Barangay Cutmo. May gusto ko sa inyong ipakita sa inyo magandang spot dito sa lugar na to. Ito yung ilog na yan, oh. Grabe, ang ganda, ano? Ang linaw ng tubig. Tapos, rinig na rinig mo yung daloy ng tubig dito. Ayun, no? Tapos yan, makikita nyo bundok, bundok. Dito naman tubig. Hindi ko alam kung papunta saan na yan, pero kung makikita nyo, halos talagang yung daloy ng tubig tuloy-tuloy. Pababa tayo. Dito may mga bahay na. Ayun. <laughs> Grabe. Nung doon pumunta ako dito sa Barangay Cutmo, hindi ko napansin na meron palang ganito dito. Grabe, oh. Sarap ng tubig. <laughs> Ayun, kung makikita niyo, ayun, oh. Di tayo dito maliligo kasi may pupuntahan tayong isang falls dito sa Barangay Cutmo. So, pag dito pa ako maligo, lalamigin ako kasi wala akong dalang pamalit na damit, tapos short. Simula yan doon, doon pa lang sa may taas, may nakikita na akong tubig na dumadaloy. Tagos yan dito sa area ito. Ito mga bahay na yan, ayun, basketball court. Komunidad na tong lugar na to. At dito, kung dito tayo nakatira, pwede dito maglaba, pwede dito maligo, makakatipid ka na sa tubig. <laughs> Hindi, kasi San Fernando, isa lang yung supply ng tubig. Kung maalala yung vlog kung pumunta ako doon sa isang pinapaliguan dito sa lugar na to. Doon yung sa may taas. So, sabi nung mga lokal na nakausap ko dito, meron ditong bukal na kung saan ito lang, yun lang yung nagsusupply ng tubig dito sa San Fernando. Kaya dito, mura-mura lang yung singil ng tubig. <laughs> Okay, oh, yung makikita yung malaking bato. Ito yung spot, ito yung mga hinahanap namin spot. Aside sa mga haunted tapos mga abandoned house and building, ito yung mga pinupunta namin mga lugar. Kasama ko pamilya ko kasi gustong-gustong pumunta ng mga anak ko sa mga ganitong lugar. Ayun, no? So dito pwede kayo maglagay ng tent, diba? Tapos dito kayo maliligo. So konting ano, tampisaw lang, tapos konting ligo, goods na. Lalo na ngayon, sobrang init ng panahon. <laughs> So ayun, diretso tayo papunta sa Barangay Cutmo. Punta natin si Sir Pitogo.
Yun yung masugid na followers natin dito sa lugar na to. Kaya puntahan daw natin yung Pag-ibig Falls kasi yung Pag-ibig Falls, actually dapat may vlog na ako doon. May full edited video na ako. I-upload na lang. Ang problema, nahulog yung cellphone ko, nasira. Alright, so yun. Makita nyo, pag nasa may kalsada kayo, ito yung makikita nyo dito. Oh, wow. Nature spot. Hanggang doon sa may tulay. Una-unahan, papunta pa doon. Alright, so magandang umaga sa inyo.